Ay, may adlaw, mga kalods. Natay bisita. Saan yung mga product-product dia, boss?
Checharon.
Biskuit, chicharon, nindot kaya kaya mga kuan.
Napay utap po, tag 100 ra.
Oh, sige, pangwa mo, pangwa. Utap, utap daw, pili daw, pili pang snacks. Nindot ni pang snacks kay kuan ni kanang okay kay ni, pakabusog. Asinso na mga kabos sa una motor-motor karon multicab naman.
Pila ka mo kani?
Sige, sige, pangwa mo, pangwa, pangwa og utap og katong isa. Bali upat.
Patanan?
Ah, lima ha, lima ka putos. Katong tag 20, Tag 500 ang 500 pilang putos na ni tag 100.
Kuha ni Bing, kuha ni Bing.
Ah, barato kayo.
Oh, napa Bing.
Barato kayo. Si Busing ni taga Matanaw ni. Sikat kay mga taga Matanaw ron.
Musa.
Si Busing, Rudy, Rudy to pangalan mo, boss? Ay, si Jojo dahil ni, si Boss Jojo.
Lumia sa mga
Ah, kaninduta sa mga product. Oh, ginahanglan mo mga kuan ha, chichirya, mga chicharon, utap, stick bread. Kang Jojo mo ha, Jojo sa taga Matanao, taga Kabligan Matanao. Mo ni ang product ha. Nindot kayo, parting sinawa. Sinaw kay product ni Busing, barato pa yun kayo, chicharon. Apay chicharon nga Tamison eh tabangon.
Tamison.
Napod siya yung mga utap. Unsa pa ni mga product no boss?
Lunga.
Mga lunga. Chicharon ha, order mo na mo yung mga tindahan. Pwede mo mo order diri ka Busing. Okay. Parte nindutan na pa sa mga kuano. Utap, lunga. Parte nindutan sa product ni Busing. Makani kay makabusog, walay gutom ni, walay gutom. Atong amigo taga Matanaw ni, taga Matanaw. Taga Kabligan Matanaw si Boss Jojo. Okay mga kalods, daghang salamat mga kalods, daghang salamat sa inyong paglantaw.